ECD mo? Ha? Yuri, magsagot ka?
Wala. Hindi.
Bakit?
Wala ko color eh.
O, ano naman ang masasabi mo sa election ngayon ng mga SK chairman? Yung kaninang dumaan din.
Sino chairman?
Yung mga SK na kabataan, sino boboto mo doon?
Ng Pilipinas.
Para?
Pumata.
Para na?
Pumata.
Para bumoto. Paglaki mo, boboto ka na. Ano naman ang masasabi mo at may alak ba ng alak? Masaya ka ba dahil na ba ng alak?
Apa.
Bakit?
Di nagalit daddy.
<laughs> Ganon, di magalit si daddy pag ano, pag may alak, ano, galit.
Apa.
Eh di masaya ka kasi wala nga, bawal alak ngayon eh, di ba? Paano yung saya? Yay! <laughs> Wala.